Dok, sa mga kunyari nga, da, sabi niyo po yung puti-puti sa dila, mga bacteria, yung mga tonsil stones din, bacteria. Sa mga tao naman na parang hindi nila nalilinis yung mga dila nila, tapos talagang siguro puro tonsil stones, anong pwede maging ha- health hazard nito kapag talagang nakababad lang sa mga bacteria yung bibig natin? Ano, pa, ano po yung pwedeng mangyari sa katawan?
Mhm.
Hindi, siyempre unang-una, yun nga, social ano 'no, problem, siyempre nagkakaroon ng bad breath.
Mhm.
Mhm.
And sometimes this can be, sabi ko opportunista, eh. So 'pag nagkakaroon ng build-up, this is what we call, no, may tinawag-tawag na tayong biofilm. Ang example ng biofilm is tartar.
Ano po yun?
It's a biofilm,
Mhm.
Ay, okey.
no? So yun ang pa, tapos ang simpleng biofilm is 'pag nakikita mo yung gripo natin at yung lababo, may mga dumi-dumi doon.
Biofilm.
Sa gilid.
Oo, these are called biofilm. So may may mga accumulation ng mga particles, accumulation ng bacteria, accumulation ng mga things na nandun na nagkapatong-patong para parami ng parami.
Mhm. Mhm. Mhm.
No, ganun din sa katawan natin, ano, nagkata tinatawag nating bio biofilms, ano.
Mhm. Biofilm, okey, tartar.
So yun, yun this can be a, uh, cause of the formation of what we call biofilms.
Mhm.
So, so yung biofilms, no, B I O F I L M, no?
Mhm.
Film kasi parang thin film.
Isang film, yes, patong-patong na,
Una maliit, tapos layer, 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 dumami ng dumami.
Mhm.
okey.
Tapos kailangan talaga nating ano no, uh, ita- tanggalin
Mhm.
Tanggalin.
natin sa, sa tongue, example sa tongue.
Mhm.
Kung sa ngipin, talagang taga, aanuhin natin.
Mhm.
Pagkatapos kailangan talaga natin, kung mayroon talagang mga tooth decay, tanggalin natin yun. Kasi
Mhm.
Mhm.
yung tartar, these are one of the uh, examples of biofilms natin sa katawan, sa
Mhm.
Mhm.
lalamunan.
Dok, kapag yung sinabi ni Joshua, halimbawa sobrang dumi na, hindi naaagapan, pwede ba yun Dok na umabot hanggang dito sa mga
Oo.
Pwede, oo.
ano natin,
Makikita mo
Umalo sa iba, oo,
lalamunan?
makikita
Ano pwede pong
madamay.
mo talaga.
mang magawa niya naman sa lalamunan natin?
Hindi, pwede natin tanggalin yun. But still, kaya, kaya dapat mahaba yung ano mo, tongue brush mo eh.
Hmm. Oh.
Tapos ako, ako kasi pag yan lang, naduduwal kaagad ako eh.
Mhm.
So, what I do para nawa, hindi man masyadong less ang duwal, naghaharap ako sa salamin, hinahanap ko talaga hanggang doon sa dulo, pak, tapos tinatanggal.
Pwede siya
Mhm.
Hmm.
Para less ang pagduduwal. Minsan nasa frame of mind mo na rin eh.
Mhm. Opo. <chuckles>
Hmm.
Pero pag yan lang, eh, tapos medyo naduduwal kaagad ako. Pero pag ako desidido, tatanggalin ko talaga, tatanggalin ko doon sa dulo, ah, pak, lalabas, lal-, talagang aabutin ko talaga.
Mm. Mhm.
Nakakatakot kasi baka mag-cause siya ng problem sa mga ano natin, throats natin.
Yeah, oh, pwedeng ganun talaga kasi pwedeng lu-, pumunta yung kung saan-saan. Ano.
Mhm.
Ah, pag ganyan talaga, uh, se-, siyempre, number one, we need to know, meron ba
Mhm.
Mhm.
talaga? Marami nakikita mo ng ganyan. Tapos, yung mga sinasabi ko, endoscopy, no? So, sinasabi ko, may endoscopy, nakita nila, uso na ngayon yun.
Yes. Silipin talaga.
Sisilipin nila, tapos nagtatanong sila, ano po yung puti-puti na yun? Yun yun eh.
Mhm.
Hmm.
Kaya kita mo, ano, in-explain ko sa kanila na dapat talaga, Anuhin mo yun, habulin mo yun hanggang dun sa loob ng
Mhm.
Mhm.
lalamunan mo. Kaya
Kapag umabot na po dun sa lalamunan Dok, in-endoscopy na, paano na doctors na po talaga bahala mag-ano nun?
Oo, eh, hindi yun na nga, ganun pa rin ang simple nating puwedeng ano 'no.
Mhm. Ah, okey.
Um, may mga mouthwash pa rin, vigorous mouthwash, gargle-gargle, puwedeng
Iniinom Dok.
Mhm.
Okey.
matanggal ano 'no, kung kung hindi pa talaga patong kasi siyempre habang tumatagal <scoffs> nag-i-ad nag-a-adhere kaya sa kanila, eh.
Mhm.
So, the adherence portion, minsan ang hirap na tanggalin and
Mhm.
Mhm.
then
Ay Dok, 'pag gano'ng mga klase, mga worst case scenario, ano na pong ginagawa Ganun pa din po, mas matagal?
Hindi, yun nga, eh, sinasabi ko na kailangang o pwe pwede nating patulugin sila tapos tatanggalin ko na.
Tanggalin talaga.
Ah,
I've done some na
Ah.
kakayurin na talaga.
tatanggal, kakayurin mo na talaga yun kasi kung talagang
Ay naku.
Hmm.
lalo na yung ano minsan minsan meron talagang hindi lalo na yung mga oral problems na ano 'no, may cancer sila, nakikita mo 'no.
Mhm.
So, parang balewala sa kanila, ini-expect nila laging depressed sila. So, dapat talaga yung mga caregivers would be should be very meticulous with this sa tongue nila. Kailangan i sila mismo mag magtatanggal nito
Mhm.
Mhm.
'no, para makatulong naman sa kanilang, ah, kanilang, ah, ah, up up ano 'no, yung kanilang confidence 'no,
Hmm. Hmm, confident.
Mm.
na talagang oop siyempre sometimes depressed na sila because may cancer na sila sa
Mhm.
Mhm.
lalamunan tapos ganun pa nangyayari. So, mas maganda ka talaga kung, ah, natutulungan lalo na yung mga caregivers na turuan natin paano mag-brush, paano malinis yung ating particularly yung tongue because this causes, ah, possibility na magkakaroon ng bad breath talaga.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dok, sa mga ano naman, yung mga worst case scenario na kasi yung nakita ko nga po sa social media na ginagawa nga nila sinusundot nila yung tonsils stones para lumabas. May possibility po ba na kapag kunwari kakasundot nga sa tonsils, nag-cause ng bleeding, dumugo, pwede pong mag-cause ng infection na to the point na pwede kang mawalan ng boses, pwede po bang mangyari yung mga gano'n?
Pwede. Ah, mawalan ng boses 'pag talagang kumalat na yung infection
Mawalan ng boses 'no?
Ah,
'no. Pero
Okey.
okey.
tama ka, puwedeng mag-bleed, hindi
<clears throat>
Mm.
naman masyadong bleeder 'no, kaya lang may tendency talagang may puwedeng tumam- tamaan yung isang blood, ah, blood vessel,
Mhm.
Mhm.
pumutok ano, pero bihira naman yun.
Pumutok.
Number two, yung infection, pwede talagang mag-infection pero generally madumi talaga yung dila natin tapos
Yun lang.
Mhm.
kuku- kukutkutin mo pa, ang dumi-dumi ng
Mm.
Pinasukan mo pa.
dila, gina ang dumi-dumi ng kamay
Ayan, hmm.
Kinamay mo.
mo, so pwede talagang mag-ano 'no. Ngayon pwede nga, may tendency talaga pwedeng kumalat all over your, ah, upper airway 'no. So, pwede mamaos eventually 'pag
Hmm.
Hmm.
talagang nagkaroon ng infection.
Kaya hindi rin
Ingat tayo sa mga
Oo.
magandang ka
ganyan.
Etong oo, etong
kayo-kayo mismo nag
Mhm.
etong bad breath din can be caused by sinusitis 'no. So, kasi may naiipon na sipon, eh.
Paano po 'no? Sa sinus naman.
Yung sipon na yun tapos bumabagsak 'no, tapos may may sinusitis na tayo
Sinusitis.
Okey.
dito, naiipon dito sa ating mga sinuses at saka sa ilong 'no.
Mhm.
Tapos 'pag bumagsak sa lalamunan, Mabaho yun.
Yung may may amoy yung mga sipon na yun,
Ayun din.
Mabaho din.
ay okey.
Kasi isa, ito, ito sa mga isa sa, sa mga simptomas natin, pag meron tayong bad breath, oh, isa dapat sisilipin natin sa ilong.
Mhm.
Mhm.
Pwedeng sa ilong nanggagaling, no?
Or sa mouth.
Ah.
Minsan may bukol na rin yan sa ilong, may mga polyps tayo,
Hmm.
Okey.
Mhm.
may mga ma-, mga bukol na masasamang tumor na nandun, and it's because of, uh, and it's causing the bad breath, no?
Mhm. Bad breath, okey marami.
Mhm.
So again, sinusitis, bukol sa ilong, bukol sa likod ng ilong, tinatawag nating nasopharynx, pwede siya nagiging cause talaga ng ganitong klaseng problema.
Mhm. Hmm, okey.
Ayun.
Ganyan.
Marami, marami 'no. Akala mo parang poor dental hygiene lang, hindi natin
Causes 'no?
Mm,
Di lang,
alam may mga iba pang
daming factor pala
mas marami pa. No?
mga cause.
So yung reflux na sinabi natin, galing dito,
tayong titingnan.
Yes.
umaakyat, ano, na pwedeng ganun talaga yung mangyayari talaga natin.
Mhm.
Kaya, ano pwedeng gawin? No? Number one, pwede, no, drink a lot of water. Kasi minsan dehydrated tayo rin.
'Yan.
Eh.
Okey.
Pwede rin, okey.
Mm.
Water.
Tatanong mo ordinaryong tao, gaano kadalas ka ba um-, umiinom ng tubig? Ah, tatam-, okay na po ako.
'Pag uhaw lang. <laughs>
Pero pag tinanong mo, ay, tatlong beses lang pala iniinom.
Tatlong lang.
So parang hindi.
Oh.
No? Kaya dapat talaga specific. Uminom ka at least eight glasses of water para talaga mas maganda yung, yung hydration.
Mhm. 'Yun.
No? So hydration, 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 very importante.
True.
Drink a lot of water. Pero importante rin, sinasabi ko sa inyo, there will be dehydrating solutions. Ano? Ano yung mga dehydrating solutions? Ibig sabihin, pagka uminom ka ng ganito, pwedeng less, dapat bawiin mo yun. No? Na, kasi pwedeng nakaka-dehydrate eh.
Ay, o Mhm.
Hmm.
So, coffee is one, alcohol,
Alco alcohol, mm.
Sodas.
chocolate, sodas, yun yung mga nakaka- milk, milk also is a dehydrating, uh,
Akala mo Ay, okey. Akala mo na uminom ka
Hmm.
substance. Ano? Kaya, dapat talaga, kunyari, ang requirement natin, eh, wal-, uh, walo, pero uminom ka ng kape, uminom ka ng alak, uminom ka ng
liquid, okey. Hmm.
Bawi.
yan, bawi ka. No?
Hindi counted yun.
Hmm, dagdag pa.
Yung isang basong alcohol hindi
Liquid.
Dapat babawi mo eh, eh, para
counted.
Oo.
ma-neutralize yung inano.
Ayun.
So, mas magandang gano'n.
Wag natin dayain 'yan mga kasambahay, ha.
<laughs>
Tubig na lang para mas safe.
Mm.